Ito, nagtago oh. Dalawa sila sa loob.
Mm.
Ah, nangingitlog.
Ay, mag-asawa.
Nangitlog siya.
<laughs>
Wala, ayaw magpakita.
Nagtatago.
Shush! Shush, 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 shush. Ayan, ayan, lumabas oh. <laughs> Lumabas siya oh. Shhh. Ah, ganun lang pala ang tawag. Shhh. Ayan oh, lumabas siya oh. Yung isang mata niya oh.
Ay, oo.
Diba?
Manay! Ay!
Kasi ito kalapati oh. Ha? Ayan ang kalapati oh. Ang gaganda ng kulay oh. Yung dalawa doon oh, nagtago yung... Kaya nga. Ito yung kalapati niya. Oo. Ayan na, ay, lumabas na siya. Ala, ayan na, nagpakita na talaga. Buong katawan.
Bilis ah.